Kaya natin dito. Ayan siya. Boss, dito ba ilatagan ng ano, mga... Kaso wala eh, no? Tuwing linggo lang.
Ano po hinahanap niyo mo?
Batalya sa ano eh.
Batalya na
Ito, 29?
29, meron na dito.
Meron ka dyan?
Oh, meron.
Sige, tara. Ayan.
Mayor Jonathan Nogal and Jeff Manny Coronel, Ferdinand Sepe.
Aloy siya, aloy. 29er yan?
Bihira lang yung plaka sa ano.
Nagasgas lang yan kanina doon.
Ha? Ay, teka, tatabi ko lang.
May tabi mo lang.
Dito lang.
Dito kuya, oh. Ang magalit dyan ang iba.
Sige. O, sige, dyan na lang.
Bagong-bago to eh. Nagasgasan ng pintura.
Bagong-bago, pero may gas-gas. <laughs>
Nagasgas na sa kailangan pakadina dyan kasi kung hindi mo kadina, mawawala.
Goods yan, walang ano yan.
Wala yan, nanitabik namin, walang 2,000 pero may tawad pa.
Magkano tong ganito? Pwede 1K?
Ah, di kaya.
Kaya?
29ers.
Grabe ka naman magtawad, kalahati agad.
Para mas maganda yan.
Bihira lang ano dito. Wala, sira pa lang ano mo, bro. Eh, bago ako crank.
2,000 to, boss?
Oh, pag 29ers, ito sa'yo, sira na to.
O, 20, hindi, 29 to. Ang problema lang nito, yung ano niya ito.
Lagayan, loose thread yan.
Ito sir, oh, tingnan mo.
Di naman pwede ipagawa yan. Di mo pwede ipagawa yan kasi
Wala na akong bawas.
Mayroon 2,000, may bawas pa.
ito.
1.5.
1, ano, 1,700, sagad na.
1.8. Ito, wala na to. Mahirap na to ano mo, boss.
Uy naman, oh.
Pag ito, kahit lagyan mo pa epoxy yan, ganun din.
1.5 sana lang eh.
Tingnan mo, may drop out na.
Oo nga eh.
Sa iba, 2,500 yan, dalawa lang.
Di ba kaya 1.5?
Di kaya. At 1,700, bigay ko na kasi 2,000 ako magkano.
1.6.
1,700, sagad na.
Sure yan kasi may kukuha naman yan.
1,800 nga yan dapat sagad eh.
Ano pa ang sa... Ito, sira to. Kahit anong gawin mo nito.
O, sira na po eh. Meron din ba kayong ganyan, Halotech?
Mayroon.
Saan? Saan?
Yan, meron.
Mayroon din, oo.
380.
Halotech?
Oh, meron. May crank, meron din ano.
Meron din?
Kompleto na, oh. Buo na. 1,800 yan dapat sagad ko eh.
Kita ako niyan, bago.
Nasabi ko na sa'yo 1,700.
Hindi, 1.5. Bibili pa ako ng ano.
Labas mo na.
Labas mo nga, boss.
May kukuha din ito ngayon eh. Nagunahan na lang kayo.
Hindi, mayroon nag ano na yan.
Ito.
Kailangan kasi ang pera eh.
Pwede na to.
Kaya paunahan.
Pwede na to.
Huwag na ibigay sa kanya. Ayan eh.
Hindi, wala kasing down yan siya eh. Kung gusto talaga niyan. Ano pa, dalawang.
Pwede, pwede na to.
Ito kuya, oh. Ito, bago.
Binibigyan mo na rin sila ng ticket para, alam mo
2,000 din to.
Ah, 2,000?
yun, kahit pa paano eh, maliitin ka.
Bago yan eh. Halutik yan din.
Hindi kaya.
Umaasa ka sa kanila.
Mga bago kasi.
O mamaya, bigay mo ng 2.5,
May kasamang bibi yan.
Oo, mayroon.
buwan-buwan.
Kasama bibi ang 2,000.
Kasama na. Alikabok kasi kuya, oh. Bago talaga yan.
No, sabi ni Xavier, oh, hiyang-hiya kami sa'yo, kuya.
Tingin.
Alikabok na yan.
Labas ko muna kasi.
<laughs> Sabi ni Liberty, hindi pala.
Oo, ang ganda.
Nanonood si Liberty sa atin at saka si Ate Baby Rodriguez.
Bago yan.
Yung XTR kuha na.
Morning po, Miss Lindsay. Good morning po sa inyo dyan. So kung ako sa'yo, kung hindi ka na pa talaga totally
2,000.
Dito na nagtinda yan, mga halutik, mamahalin.
in love doon sa babae, doon sa jowa mo, may-ari ng bahay, umalis ka na dyan, utang na loob.
Nakalimutan kunin yung ano ko. Meron akong pedal eh. Nakalimutan kunin yung pedalan ko.
Para wala ka ng problema. Oh, sabi ni John John, magpalit ka ng buto, brother.
Problema yung pedal. Dito pedal, meron din.
May pedal ako sa bahay eh.
Umalis ka na dyan. Kung gusto mo meron kang katunayan sa buhay, umalis ka na dyan.
Pupunta ka ng Raon, mas mahal pa rin doon.
Kasi alam mo, hindi ka magkukusa.
Wala bang mas mura?
Hanap ng iba pang outlet o hindi ka hanap ng iba pang diskarte.
Kasi din pwede bakit ng ano, baklas-baklas.
Diba? Kung meron kang matutuluyan, kung meron nagpo-provide sa'yo ng shelter na yan.
Ayan.
Alam mo, minsan lumalabas ang ano, ang galing ng mga tao kapag urgent na.
Ilalim.
Pag kailangan, kailangan, kailangan na.
Ayos to. Ang ganda oh.
Pero hanggat convenient pa para sa kanila or komportable pa para sa kanila,
Ang ganda niya.
Bagong labas yan na ano, mga
sige lang, ayos lang yan. Siguro sabi nitong si Alan, sige, okay lang yan, pwede
Ganda nito.
hanapin sino makita.
nito, di ba?
Ay! Ay!
Ano po yun?
Pa rin naman ang jowa ko.
Hindi yan.
Pero deep inside, hindi ka ba nakukonsensya?
Mga
Oo, pare. Konsensya ka naman.
Konsak ng ano to, bay?
Emotional cheating na yung ginagawa mo, di ba?
Raider ata yung 150.
Okay. Hanap ka na ng ibang bahay. Mag-ano ka, come into your senses, no? Come into your senses.
Yung bracket.
Ayusin mo yung buhay mo, magpakatotoo ka, sabihin mo, may iba ka ng mahal.
Ah, ito.
Then from there, mag-start ka na.
Ito yung bottom bracket niya. Yan.
Umalis ka na sa bahay. Pasensya na po pero hindi ko kakayanin
Bago pa nga ano.
Brand new.
po na tumira pa dito, gayong meron na po akong mahal na iba.
Tingin nga ba?
I'm sure magagalit sila. Makakarinig ka ng mga bagay-bagay na hindi mo gustong marinig, di ba?
Pwede na isalpak. Ha?
Oo, pero ang katotohanan ng buhay is kailangan mo tanggapin yun.
Ito maganda ito.
Kasi wala ka rin namang ibang magagawa.
Magkano to boss? Magkasama yan?
Naloko ka na eh, may mahal ka ng iba.
2,000 nga, pero may bawas pa yan.
Unless magpaka-straight ka at magbalik loob ka dun sa jowa mo, tanggapin mo ang lahat-lahat, maging
1.5, 1.5.
One, ano yan?
masaya ulit kayo.
Dalawang.
Ganon.
Dito yung karton, yung karton.
Ay, 1.7 pala to no.
Kasado na yan.
Ayan lang, cover lang ba?
Magkano boss? Pag halimbawa ito, magkasama to. Itong dalawa, tsaka to.
9:29 ng umaga, umaga pang gabi dito.
Kano ang bigay mo?
Sana ay
Magkano yan?
1.7.
Yan.
okay ka at make up your mind.
Yan, ano yan? 1.8 sagad ko niyan.
Di ba lalaki ka, dapat alam mo kung anong gagawin mo eh.
1.8? Wala mo mas mura niyan?
Make up your mind. Dapat alam mo kung anong gusto mong gawin sa buhay.
Wala na, yun ang pinaka ano, bagong labas. Merong mura naman, 1.6.
Okay?
Pangit din yun.
Giving you something from Jaya, mga kapanalig ko.
Pangit. Baka di kasi
Yan ang bagong labas na ano ngayon.
This one is called Dahil Ba
hindi magkakasya budget ko.
Under ano yan, SRAM.
Dito lang yan sa
Oo nga.
Under SRAM yan siya, Eagle.
Liit ng Liham sa 106.7 Energy FM.
Punta ka sa shop, tanong mo magka 3.5 yan bintahan nila dyan.
Oo nga eh.
Radyo.
1.8. 1.7.
181735.
3.5. Hindi kaya.
Yun, oh.
3K sa ano?
Pera na yan, 29 years. Meron nakausap na ako niyan. Pera lang kasi. Wala pa siyang down. Ano ba down niya?
Wala.
Dito lang ah. 6'5". Ba, minsan uwi lang ko sa ano, sa buhay. Buo. Buo buhay. Papa ko.
Ano problema to?
Dala sana ako sa mga ano dun eh. Meron ako dun eh. Ano, ayun oh, March pala.
Hindi ba pwede 3K na lang?
Yan.
Kaya nga, hindi ba pwede 3K na lang?
Ano kasi yung ano ko?
Oh, yan, mga bago kasi yan, sir. Ito bago rin, bago.
Kaya mag-usap yan, love.
Ha?
Bago yan lahat eh.
Tay, ano hanap mo, tay?
Hindi kasi papagawa ko pa eh. Baka kulangin ako. Bibili pa ako ng ganito.
Quality kasi ito.
Tay, ano hanap mo, tay?
Kunin mo to.
Hindi, bibili na lang ako mas mura. Kasi meron ako sa bahay, ang problema, di ko nadala, dapat dinala ko.
Ito, 380. Bigay ko na lang sa'yo ng 300.
Hindi. Ito lang sana, te, oh. 3K na lang.
Hindi kaya 3K?
Ah, di
Hindi kaya?
Oo.
yung ano, bago, ito ang ano kasi ano, bago ito, pwede tayo mag ano dito.
Bago kasi yan eh. 3.5 lahat yan. Sa 1.8 at saka 1.7.
Bawas. Di, kaya mag-usap.
Hindi kaya 3K eh.
Hindi, ito na lang kunin ko kung hindi kaya.
Eh, na ano na lang, 3.3. Last na.
Ganon din, boss, pag ano ka rin ng bottom bracket, ang bintahan namin sa yung bottom bracket na yan, kung bibili ka, 380, 350, ganon din mangyari.
Oh.
Kaya nga eh.
3.3 na lang. Oh, naka ilan ka na?
3-3.
700 ka na discount.
Hindi, kaya nga mag-usap din. Mura na yan ang ano, boss.
3.3 sagad na yun. Bago talaga yan. Kaya, nung isang araw lang to dumating.
Bagong labas yan, kahit ikanvas mo yan sa ano. May isang mo.
May kukuha nga to, hindi pa siya dumating eh. Hinihintay niya yung sahod.
Ah, sige, 3-5 kasama to.
Oh, 3.5.
5.
Ano?
Sige, sama ko na, 3.5.
Sige, ibigay mo.
Kasama.
Kasya ba yan? Kasya ba yan?
Kasya yan?
Oo, yan, yan. Diyan galing.
Oh, sige.
Di, kasya yan ang ganun.
3-5.
BMTV.
Sige, kuya, 3-5.
Oh, sige, 3.5.
Bibi, kabit natin yung ano.
Hindi, wag mo na ikabit. Ako na magkakapapakabit.
Yan na yung kapit. Ay, ano, plastic lang.
Plastic nyo na lang.
Oh. Oh, deal na, 3.5.
Oh, 3-5. Sige.
Silbirin.
Pwede na yan.
Susunada ko pa naman to. Chrome eh. Kasi ito, ordinary lang to.
Ayun, tay, plastic ko dun, tay, malaki.
Ito, ordinary.
Ganyan yung sa akin eh.
Ordinary lang yan.